Good morning, mga boss. Happy Sunday, everyone. At gawa tayo ngayon ng kinilaw, mga boss. Para meron tayong pulutan. <laughs> Dahil birthday na natin bukas. Ngayon na natin i-celebrate dahil bukas may pasok tayo, mga boss. So gawa tayo pulutan. Ayan o. Yun, nakabili tayo ng isdang galunggong. So yan ang ating kikilawin ngayon, mga boss. Let's go! Ang ating kinilaw, yan. Lalagyan natin ng ingredients. Ayan. Asin. Suka.
Paminta.
Suka.
Paminta meron?
Walang paminta.
Oo, paminta.
Natin ng Ajinomoto. Baka naman. Whoop, whoop, dami. May paminta tayo. Paminta pa, oh. Yan. So, halo na natin yan, mga boss. Halo natin yan, mga boss. Ayan, oh. Woo, sarap nito, mga boss. Ayay, may natatakam na naman. <laughs> Woohoo! Kulang suka. Kailangan natin. Aha! <laughs>
Sarap.
Wow, asim, suka. Uy, dumami tuloy yung suka. Parang gano'n na tuloy ito.
Wala na po yan.
Wow, sarap na ito, mga boss, oh. Okay. Muna natin to. Nantikim.
Eh, putang ba ano yun?
Sarap. Okay. Yan, kain na, mga boss. Almusal. Yan. Kape tayo. Right. Okay, maraming salamat, Lord, sa grasya ito, Lord. Amen. Okay. It's it. Ano, kinilaw agad. Magang-maga. Medyo sala ko lang. Sarap. May kutsara, oh. Pero kutsara. Sarap.
Kasali na yung ulo kasi binayaran dito eh. Sayang naman, huwag itapon. Diba? Uy, mairing na. <laughs> Right, so maraming salamat mga boss sa panonood. Kain tayo.